Hoy, paminaw, paminaw. Karong panahon na ba kay grabe na kayong inita ba kalabi na sa Pilipinas or sa uns kaning laing nasod. Grabe na kay kainit basta karon unsa na ron tuiga twenty twenty-four. Naminaw ka? Niingon ko, grabe na kainit karon sa kalibutan. Kasabot mo? Kabantay mo wala? Ha? Ako kabantay ko. Kamo kabantay mo? Nakabantay ka nga grabe na kay kainit sa kalibutan karon? Ha? Ang kalibutan karon grabe nang inita, lahi na sa unang panahon. Kay ngano, ang mga babae karon nga magpost na sa Facebook, magpanty na lag magbra. Grabe na kainit sa kalibutan, wa na kagwanta, wa na nagsinina. Grabe na kainit. Ingon ana na kainit ang kalibutan karon, ha? Ngano magpanty magbra magka magpost, ha? Ngano? Ngano magsayaw-sayaw ka ng Facebook, magpanty o magbra? Daghan king nananaw ana, ha? Nganong daghan king nagpost og mga ingon ana? Unsay naa, ha? Unsay naa? Nganong daghan king nagpost og mga ingon ana? Hmm? Ngano ngano naminaw ka? Naminaw ka? Paminaw. Nganong nagpost kag ingon ana? Hmm? Nganong nagpost kag ingon ana? Ha? Grabe na kainit, init na kay kalibutan. Hala, padayon na na. Ayaw na undangi, ayaw na undangi, padayon na na kung unsa na imong gibuhat, padayon na na. Ayaw na undangi, kasabot ka, kasabot ka, ha? Ibutang na sa imong ulo. Ayaw na undangi nga nagpost kag ingon ana. Ayaw na undangi, kasabot ka, kasabot ka. Ayaw na undangi, kung mahimo paghubo na lang, paghubo na lang aron makita tanan, ha? Nganong mag-ingon ana man ka? Paghubo na lang aron makita tanan kung unsay naa. Nganong imo man ang buhaton, ha? Padayon na na, ayaw jud nagundangi, paminaw. Paminaw, kasabot ka, paminaw. Kasabot ka. Hmm? Ayaw na undangi, padayon na na, padayon na na, padayon na na.